Ayan guys, nandito kami kay nanay sa sementeryo. Ayan, undas ngayon. May ice candy kami dala. Ito si Yana. Oh, Yana. Uy, sarap naman na ice candy. Lagot ka sa mami mo. Uubuhin ka.
May ari wallet ko sa kay iPhone ko ah.
Ayan, tapos ito yung mga picture ni nanay. Ganda yun.
Kami na, magbablog ako doon. Papunta kay Tatay Ero.
Sige. Ayan guys, oh.
Ate, nakakahiya. Kami na.
Eh, sige, wag na.
Gaganon ko na lang. Hello, what's up?
<laughs> Sige, mag-vlog ka doon.
Yan, guys. Welcome to the vloggers. Uy, tanga, maglakad lang tayo.
Kasi kandila.
Doon, bibili tayo. Yan guys, pupunta tayo sa kabilang ibayo ng sementeryo.
Kay Mauro, Siriaco.
Punta kami sa lolo namin sa Tuhod. Ngayon, bibili muna tayo guys ng kandila. Ayan ho. May mga bumbero dito kasi mga tauhan ko yan eh.
Kumbaga pinagbantay mo, gano'n?
Ayan ho yung fire truck namin oh. Ayan guys. Fire truck namin yan. Ayan guys. Maraming bantay ngayon dyan kasi baka mawala yung mga kaluluwa. Baka lumipad. Tapos ayun sila. Hindi nyo makikita kasi malayo. Ate, magkano po dito? 5 lang po. Tatlo nga po. Apat na po pala. Para po saktong 20. Ito po.
Let's go!
Samahan nyo kami mag Finding Nemo. Joke lang. Hahanap tayo ng mga ligaw na kaluluwa dito. Dito nga tayo sa kabila. Yan guys. Marami din po tripan dito guys. Tulad ng ganyan. Yan, maraming ganyan. Ayan. Ganyan ang mga sementeryo pag November 1. Yan guys.
Ganito dito sa San Leonardo.
Ganito po dito. Maraming patay at buhay. Ayan guys.
Hindi, wala tayong lighter.
Oo nga no, manghiram na lang tayo doon. Magaling kasi tayo eh.
Hindi.
<laughs>
Hindi, mabait na may kapitbahay doon.
Guys, malapit na tayo. Wala pa tayong pa.
Kakaliwa tayo sa right.
Guys, wala tayong payong. Nakasombrero lang tayo. Sunog na ang aking batok. <laughs> Demonyo. Ayan guys, kainit. Ayan. Hoy, nadalaw na sila kahapon. Ayan, nadalaw na din siya kahapon guys. Kaya mga wala na sila.
Ayan guys. Malapit na tayo guys. Ayan, punta tayo ng sementeryo kahit wala tayong ligo. Kasi guys, <laughs> ganun tayo kabango. Ayan, malapit na tayo. Ano tayo? Ay, sindi muna tayo dito. Pasindi po. Ayan, guys. Ayan, guys, alis na kami guys. Kasi wala naman tao doon guys. Punta kami ngayon dito sa kabilang sementeryo pa.
Butas ah. Wala nang butas.
Meron. Ano, muntik pa kami maligaw guys. Magtutulos lang tayo tapos babalik na tayo sa realidad. Ay, kira na po. Okay lang po. Wala, may nakatulos na din guys. Sisindi lang tayo ulit. Sa alis na tayo. Yan. Nakatulos na tayo. Alis na tayo. Tara boy. Goodbye Philippines. Pabalik na tayo sa nakaraan. Kayo, huwag kayong babalik sa nakaraan kasi masakit yun. Tangina, sobrang init. Ayan guys, pabalik na tayo. Ayan na ulit tayo. Di ba? Di ba umikot lang kami para kaming baliw? Pero at least tapos na kami. Ayan, tatawid na lang kami ngayon. Tara na, tumawid! Yes. Ayan guys. Nakabalik na kami. Kaya, yan. Ngayon ay nagugutom na kami. Ngayon ay makikikain tayo dito guys. Hindi tayo mangunguha ng mga nilalagay sa puntod na pagkain. Tayo marami tayong pagkain. Tayo ay may professional chef dito boy. Makikita nyo in just a minute. Ayan guys. Ayan sila guys. Ayan guys. Ayan oh, sabi sa inyo may professional chef kami dito. Ayan oh. Kaway-kaway kayo dyan.
Naispatan ba kaya?
Ala kami na
Nasuot na yung pamasko niya, eh undas pa lang.
Alang laman yun. Sementeryo. Ayan guys, yung professional chef namin. Sabi sa inyo guys, masarap dito sa sementeryo. Ayan guys oh. Pagkain namin dito ay samji. Meron tayong samji dyan. Meron yan baboy. Meron tayong Meron tayo dito na kimchi.
Ay, ayan na, suot na yung pamasko. Undas pa lang.
Eh, si Isabel eh.
May artista daw guys na dumating. Wait, tingnan natin guys. Uy, ang pogi ng aking pisan. Ayan guys.
Ano pala si Leia Luz Linsangan Vicente.
Meron din tayong photoverse.
Diba? Aber, putang na ba din yung ilong mo? Eh, puro uga.
Saka yelo.
Tingnan mo.
Ayan guys.
Yun, malamig na ito.
Dito guys, malamig dito kasi may electric pan kami dito. Kahit alang kuryente.
Kahit wala po kaming electric fan, puro mahangin unan dito, kaya malamig dito.
Ayan.
<laughs>
Kasi labot ako sa mami mo.
Sa banda naman dito guys, meron tayong lettuce. Meron tayong sausawan, di ko alam yung tawag dyan. Tapos kimchi ulit. Tapos may cheese.
Oh, kain na.
Palitan mo na ito.
Pakita mo arroz caldo, arroz caldo.
Tapos may arroz caldo tayo dito guys. Ayan guys.
Hindi mo pinakita yung ice cream.
Punong-puno guys. Masarap yan. Kahit tirik ang araw, babanatan yan. Meron tayong pakwan dito guys.
Undas ngayon, dayan, undas.
May pa-oblong, may pabilog. Tapos may ice candy kami dito sa banda dito.
Adobo, adobo.
Ayan, may ice candy kami. Ayan guys, ice candy yan.
Pampasawa.
15 lang pag bumili kayo dito guys, 15 lang yan, 15 lang. Kaso hanggang undas lang to, hindi na to tatagal kung i-upload to. Ayan, may coke din tayo dyan.
Ito ulam natin.
May mga maingay tayong bata. Meron tayong adobo. Ayan. Ayan guys, adobo yan guys. Ayan guys. At ayan, meron tayong chichirya dito.
Kain na kayo.
Ayan, ayan.
Pakita ko kasi tayo nakabailot.
Oh, yan, yan, yan.
Ayan. Ayan na sila.
Pakita mo po.
Ayan, yung puto daw. Pakita ulit. Ayan, masarap yung puto na yan. Lalo na ma-cheese.
Yan, masarap talaga yan.
Ikaw, ano masasabi mo boy?
Niluluto pa yung pansit.
Ala.
Ano masarap? At least, pakita mo si Darwin, Eric mo, kahit di cheesy, pero masarap. <laughs>
Ayan. Narinig nyo naman yun guys. Ayan. Sobrang hot ng mga tao dito.
Kung gusto nyo subukan, pwede, pwede kayo.
Ayan.
Guys, may kutsilyo na ba?
Meron pang tarpaulin si Sinaida.
Tama na, ala ko na.
Ang aming lolang pinakamamahal.
Dahil lagay mo nga dyan, baka mabasa.
Ayan guys. Ayan na.
Ay, dalawa ba yan?
May tarpaulin kami guys. Ayan guys. Ito po yung pangalawang chef namin. Si Chef Oyab.
Dahil kumain ka na. Ikaw, ano pangalan mo? Kain na.
Ako ang pinakagwapo dito guys.
Asan yung ano? Yung bago?
Kaya syempre ako na to.
Yan.
Pain nga na si Papa.
Ayan guys. Kaya eto may bago tayong artista guys. Ayan guys.
Butan niyo kami ng pakwan din eh.
Kakadating niya lang guys.
Ano rin?
Ayan, magkakainan muna kami guys. Mamaya na lang guys kasi baka maubusan tayo ng pagkain. Goodbye! Ayan, nasa cemetery lahat ng tao eh.
Grabe man ito.
Huwag mag-alala.
Buti nga nakabukas si Kuya dun eh. Hindi tayo mananakawan.
Nagulat kayo, si Kuya Jimmy Ha? Buti ka, nakabukas si Kuya Jun, di tayo nakawan. Magulat sila yung Kuya Jun nila yung nagnakaw.
Sino Kuya Jun?
Kuya Pogi.
Si Pogi yun nandun.
Kaya magulat sila yung pala magnanakaw, pero inside job.
Ayan guys. Ito ang puto. Taste test.
Ah,
Taste test tayo guys.
Matigas pala ulo.
Ano to? Mukbang edition ng puto. Yan, titikman natin kung masarap.
Daw ako.
Hindi ako nakaakyat.
Hindi, malambot na eh. Eric ako.
Ikaw ba uminom pa?
Doon ang bababa dahil.
Ayos guys. Malambot siya. Kung nakita nyo naman, ayan oh, malambot. Masarap.
Ikaw, hindi ko kumain dalad.
Sarap yung puto guys.
Niisip niya yung tsinelas.
Isa-isahin natin guys yung pagkain dito. Taste test natin. Masarap.
Bili doon. Sinukat na yan.
Ang sarap.
Ngayon masikip. Ay, niluluto!
Ngayon kukuha tayo ng samji.
Tapos tama na.
Titikman natin, masarap.
Ba't hinarang niyo yung baterya rin?
Oh, ganyan king eh. Kasi ano ng ano eh. Pakialam meron
Sa lahat ng pagkain, kailangan matikman natin bago tayo umuwi.
Ang guys. Ito, samji edition naman to guys. Taste test. Masarap yung luto ng chef namin.
Aray, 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 aray. Uy,
Masarap guys.
Wag.
May matamis, may mapapakita.
Masarap na masarap.
Ay! Muntik na
Ito guys, pakwan naman. Titikman natin kung talagang matamis. Baka ginagawa lang tayo.
Ulam na naman yun.
Tangay, ganun mo. O yun guys, oh, magmumukbang tayo ngayon ng pakwan.
Tang na, hindi matamis.
Tingnan mo.
Mukbang eh.
Kinagat sa kabinalik.
Hello guys.
Ayun guys, yung bibi naman. Ito, kukuha tayo niya. Ito, tikman natin kung masarap luto ni Kalapatid. Kung hindi, babalik natin sa kanya.
Sarap.
Masarap guys. Goods na goods.
Ayan na, di ba, yung mukbang niya.
Masarap na masarap.
Oh, ikaw naman tal magmukbang.
Ilan na may magmukbang na alas kaldo?
Ubusin mo na alas kaldo yan.
Eh, tapat mo muna daw yung mukbang mo. Ay, nako.
Lahat na nagmukbang, patay na eh.
Ako na.
Patay nakatira.
Toy, kumain ka na.
High blood.
Ayan oh, naglalaro yung dalawa yo. Roblox, Roblox lang.
Ano pa na ako yan?
Roblox, Roblox lang si Mika.
Mukbang muna.
Mukbang guys.
Ayan guys, oh, mukbang. Sarap.
Pupunta siya bukas kay ano, kay Malyari, ano pangalan ng doktor?
<laughs> Masakit yung paa. Di ako makapagbukas.
Ah, bukas nasa kay Basa na po si Bayaw.
0.5.
Magpapabasa na ng ano, <laughs> resulta.
Mami!
Baka mo.
Tulaga!
Bobo, di marunong. Napakataba ni Eri, oh. Sulit to Bayaw.
Sino may tibo?
Busa ka!
Eto si Yana, matutulog na. Ay, hindi na, hindi na, hindi na.
Tulog namin ni Juti.
Ayan. Meron kami electric pan ditong solar. Kalamig nga guys eh. Ayun oh.
Madami pa rin yung plato sa isang topoli yan.
Oh. Solar yan guys.
Buti nga, umabot ang isang
Andun yung ano, yung pinaka-wire niya, yung solar panel.
Dami
Ayan guys.
Nakapaldo to si Ana, naka-gold eh. Halata to, anak mayaman to eh. Ano to, may press dito?
Ayan, naka-gold yan. Huwag mawawala yan.
Salang doon mamaya.
Huwag mawawala yan, anak.
Oo, paldo ka dyan.
Para mainit.
Ayan si Ate Mika.
Ayos talaga yung bata, ano. Pag inantok, natutulog lang.
Ano kinakain mo, anak? Puto? Kumain ka ng puto.
Ako nga dyan, Daran.
Ayoko, doon ka sa to.
Meron ka nakita na...
Ayan guys, oh, nasunog na yung buhok ng aso.
Eh, kukunin ni Daphne yung kandila mo.
Nasunog yung buhok ng aso guys, oh.
<laughs> Nasunog sa kandila.
Nasunog sa kandila, oh.
Undas, nasunog, aso.
Oh, dedede na anak. Dedede, si Yana.
Sabi ni nanay, lagi ka nangangagat sabay susunugin. <laughs>
Nanganganagat ka lagi sa mga apo ko, ha?
Ayan, nasunog.
Wala lang tutubo yan. Ay, buti nakapagdikit lang.
Nasunog yung buntot.
Baka tingnan mo yung laman niya, baka na ano.
Hindi, buhok lang.
Nagulat ang amoy ka.
Ayan guys, namamapa kami ng mga chichirya. Ito si Leia Luz Linsangan Vicente, ayan.
Uy, talaga.
Ayan si Dayan. Ito si Mika, naglalaro ng pakwan eh, no? Oh. Ayaw mo na maglaro.
Mamaya, ala na tayong baso, oh.
Mamaya.
Pa, ang daming baso din eh, oh. Hindi niyo
Mutot ka, tabay, oh.
Eh, may unan pa pala si Daphne eh.
tinatanda yung baso niyo.
Kay Daphne pala yon.
Sino? Ano kimchi?
Kay mama yun.
Kaya pala para kami utot ka ako. Umamoy eh.
Saan ka galing yan ah?
Doon lang kami.
Naggala-gala ba kayo ni Kuya Raven?
Ah, dulo.
Gumala ka ba?
Saan tayo pupunta?
Gumala ba kayo ni Kuya Raven?
Mag-jogging na tayo, malulog na bang pagyain.
Jogging? Eh, pagpapawisan tayo.
Saan ba ikaw galing?
Dahil isang jogging lang.
Saan ka ba galing mo, snack?
Saan jogging eh?
Gumala ka ba?
Mayroon namin sasakyan, baka lang.
O may mga sasakyan dyan, dinin na lang kayo.
Eh, ano pengi? Yan.
Dito muna tayo, mamaya babalik tayo doon. Upo muna kayo dyan, mamaya babalik tayo doon.
Ayun na. Tara, tara.
Ay, tama ko!
Saan tayo pupunta, mga engot?
Doon sa sementeryo. Hindi, kay nanay. Yung sa isa nating nanay, yung sa green. Ay na, ay na, ay na. Kay inang. Sa mga kuya na yun. Kay inang. Tayo pupunta.
Hindi naman kayo kita.
Kirak taro.
Hi, guys. Sige na, magtakbo na kayo doon.
Hello, guys!
Karerahan kayo doon. Dali.
Ano po? Eh, pwede ma.
Hi, may sasakyan.
Parang baliw yun.
<laughs> Nawala na, natangay na si Yana. Oh, ganto, ganto. Laro tayo. Dito, dito lang. Walang lalagpas doon sa may black na ano.
Yan lang. Bawal lalagpas sa black.
Ay, paano ba tong itukod? Taya-tayaan tayo, walang lalagpas.
Hindi, langit lupa.
Walang lalagpas doon ah.
Hi, guys. Para sila mga baliw. Ayan, guys! Eh, kayo mga unggoy!
Oh.
Ayan, ayan, ayan.
Ano? Ano nangyari? Nadapa ka!
<laughs> Ayan, yari kayo.
Tingnan nga, walang ano, walang...
Eh!
Kung ako nagbabantay sa'yo, hindi ka naman nadapa kahit tumatakbo ka.
Okay, let's go, let's go, let's go.
Oo, ganito lang din naman.
Wala, wala, wala.
Di na pa na Ashley.
Tataya-tayaan lang kami!
Ay, demonyo.
Nadapa siya.
Ano ka na? Nung nakaraan, nadapa din yan eh.
Ay, hindi ko kilala yun.
Lagi na lang.
Si Ashley, si Ataya, si Ana, tapos ihawakan ko yung kamay.
Ano? O, ano? O, ano?
Tapos, hindi ko alam kung ano nangyari.
Wait lang, panoorin mo yung ano ni Byron.
Eh, teka lang, paano nangyari?
Pauwi na nga kasi kami.
Ah, paano nangyari, Byron?
<coughs> Sige, paano nga nangyari? Yung sipon mo, singa mo muna yung sipon.
Ano?
Singa mo muna, tayo kita sa video eh.
Tingnan mo nga kaya sa vlog.
Ayan ah.
Ay, titingnan sa vlog.
Ah.
Yung sipon, yung sipon.
Ano riyan?
Ah, sige.
Nagra-rive. Nagra-rive.
Chat mo na lang ako pag ano.
Huwag mo na tingnan
Nagra-rive.
Wag.
nagre-ride.
Tingnan mo.
Nagbibideo yan.
Dito ka na. Alis ka dyan, dito ka na.
Tingnan muna.
Andiyan na, babush.
Oh, kukuhanin ka na ni ate.
Hindi mo sumingay eh.
Ina.
Okay, magsalita ka.
Ah, game. Ah, paano nangyari?
Diba? Here si Ana.
Ah.
Andito si Ana.
Kung ikaw yun, makakagasgasan yung
Tapos, andini ako.
Ah.
puti mo na yan.
Ere si ano?
Ate Ashley.
Ere si Ate Ashley.
Umupo ka na lang dyan,
O, tapos?
Tapos, iyawakan ko si Diana.
nipis kita. Buti, hindi kita pinasama. Kung hindi, dalawa kayong umiiyak.
Ayoko kasi mataya si Ana.
Oh.
Ayun.
O, tapos, nadapa.
Nataba.
Eh di, ikaw may kasalanan. O, patay ka ngayon, lagot ka.
Hindi.
Kaya umamin ka, ikaw pala humawak eh. <laughs>
Hinawakan mo pala eh.
Nakagitna doon yung motor ko ah.
Wala lang kasama?
Ala na, di naman nalagay.
Ikaw pala may kasalanan, umamin ka na eh.
Sarado na sila.
Ah, ikaw pala eh.
Ikaw pala ya, hinila mo pala ya, para di mataya. O, paano gagawin natin yan? Lagot ka sa mama niyan.
Pagagat ko sila Ana. Lagot kita.
Raptor oh.
Aray. Oo nga. Nakita namin niya kanina eh.
Maaga umalis na lang din. Kabila. Kaya pala sabi
Raptor din yun ah. Ano ka par?
Saan tayo pupunta?
Ino?
Mm.
Puti.
Eh, saka kasi tayo, pwede mo
Yan natin na yung mga
Eh, ayaw na niya uminom. Tinawagan si Pando.
Yan. Kuha tayo ng lang.
Ano ba ginagawa nyo?
Ano yan?
Ano ba ginagawa nyo?
Yan, ano namin yung na.
Ay, langgam yan. Kakagatin ka ng langgam.
Tatabi mo lang kay
Kakagatin ka ng langgam.
Kuya, yung tubig pa.
Papatayin natin mga lang.
Renta ka ron na eh,
Kakagatin ka ng langgam dyan. Yana, yana.
dadaputin.
Oh, kakagatin kayo langgam.
Puro lubi kinakain.
Yana, yana. Mag-hi ka naman sa guys natin. Yana.
Hello guys.
Langgam?
Ba't ka bilis?
Eh, sinisindihan ko lagi eh. Isa-isa mo na lang. Ay, ice candy natin guys, mabenta. Ayan. Ito yung ice candy natin, mabenta. Gusto pala nila yung buko salad. Ha? Alin bilog?
Hindi masarap yung
Ewan ko.
Tingnan natin. Putang na ini. Eh, nagtatay nga.
Ano yan?
avocado, masarap. Mamaya kukuha ko ng avocado mo.
Buko, buko salad, dala.
Buko salad.
Ay, wala nang avocado.
Eh, aso oh, guys.
Sa lalim.
Ayan si Dayan, tulog oh.
Nasa lalim, sarap.
Ito si nanay.
Eh, demonyo, galati si ano, kasarap daw ng pansit.
Eh, kinakain ng aso.
Avocado.
<laughs> Kinakain ng aso yung pansit. Ito si nanay, ayan.
Buko salad, dala ako, ano.
Masarap pa rin, malasa.
Eri,
Eh, masarap pa ba yun?
Ayan kami guys. Sarap yung king buko salad.
Eri nga, buko salad nga.
Saya guys.
Tigas pa.
Ayun si Daphne oh. Daphne.
Ay! Kanya ba kami na ba ano?
Namatay yung kandila.
Bibili mo pa rin.
Kailangan pumili ng kapan bagong bukas.
Fake nga ba yun, yung benta sa dapat? Fake nga. Pati pala sila naloloko.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon.